Mga barangay sana ko kasama ko dito.
Saan ka sasakay?
Aba, kahit. Ano? Lahat ng mga pamilya na pamilya ng ano, kita namin. Mga pinsan, di ako sasakay.
Mm.
Mamaya pa naman, mamaya pa naman. Mamaya pa. Hindi pa nilalabas.
Mm.
No, lumalaki. Oh, lumalaki na ako. Hindi ma hindi may pwede dito, sasakyan na rin. Okay, sasakay dyan.
Oo, magkaalangan eh.
Alanganin eh. Ah, ha?
Dito ba lalabas? Dito lalabas.
Sabi doon ba, ikot daw eh. Sabi ni Kuya.
Ang dami ng sabaw.
Na?
Luya ulit.
Barangay Isabel.
Luya, luya. Mm.
Barangay Santa Isabel, Bataan. Lalo pa yan. Mga guardian, mga guardian.
Okay lang yan, nakare- Okay lang yan naka-record?
At depende sa'yo, kung gusto mo, bawal yata sa ano yan, sa ikos yan.
Hindi, pwede yan.
Di ba, bawal. Kaya di, okay, maganda. Mga barangay.
Ayan o. Oh. Bangos, ang laki. Okay. Taba.
Yo!
Hmm, taba, hmm. Grabe, hmm.
Nakakalungkot naman. Nakakalungkot naman.
Ang taba ng bangus.
Mm.
Nakakalungkot. Ah, uh, just love. Oh. Sabi ko nakakalungkot.
Oo nga, nakakalungkot nga. Condolence.
Ano ko gabi? Dahil nag-iyakan. Mau mauunang iyak bago magsalita.
Buti naka, buti naka-attend ako. Kahit sa call lang.
Kasi siya,
Diyan, nakipaglibing din. Kahit sa ano. Di ba nakaputi ako?
ah, okay.
Di mo nakita ang suot ko?
Ah, salamat. Ay.
Tingnan mo. Di ba naka-white dress ako?
Ah, ah, lahat kami, naka-white.
Oh, edi naka-white din ako, oh.
Maliban lang sa barangay. Maliban sa barangay.
Naka-white dress din ako, di ba? Oo. Parang nakarating din ako ng Bataan. Di ba?
Kaya nga. Um, salamat.
Welcome.
Sige. Ah, ewan ko lang, maglalakad pa kami hanggang doon. Ewan ko lang kung maglalakad kami hanggang doon. Sa libingan. Ang layo yun.
Okay lang yun. Maglakad.
Ah, malayo yun.
Exer- exercise din.
Malayo yun. Eh, sabagay, tama ka din. Kaso lang, huwag lang umulan. <laughs> Mainit na nga lang. Uy, sasakay na lang ako. Ayoko, ayoko mag-ano, maglakad.
Maglakad ka. Huling ano mo na yan eh.
Aba, wait na.
Kami, kami nga ng peace rally namin, two hours kami naglakad.
Walang, walang kanta eh. Yung ano, dahil dyan.
Tama.
Kilala mo ba si Ako? Ako offer the cash loan up to one hundred thousand pesos, mababa pa ang interest, four point nine eight eight percent monthly.
Ah, Tama.
Wala. Kaya cash loan, Ako.
Kasi ako lang.